Hello guys, so ito ay maglalaro tayo ng Wall Hop Practice. Bago ko man lalaro na ito, huwag niyo man nakalimutan mag-like at mag-subscribe. Click na rin yung bell para ma-notify kayo kung may bagong video. Let's play! So guys, ay isa nalalaro agad ako. Pero alam ko na yung wall hop na nakita ko sa mobile. Ganito. Oh. How many wall hop? Oh! How many wall hop? Okay. Possible eh. Ganun, ganun ang ginagawa nila para mahambol yung mga players dito. Yeah, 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 yeah. Oh my gulay. Oh my gulay. Ang hirap nun. Ang hirap nun. Ang hirap naman nun. Hirap nun. Ya, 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 ya. Ay. Nako, nako, ang hirap nun. Dito tayo sa mga O B dito. Ah, ya. Ah, ah, ay. Ya. Ya. Wait lang guys ah. So guys, ay nahulog agad ako. Okay. Ah, okay. Ah, ah, ay. Ya, ya. Ay, oh my gulay. Ito na lang. Oh, oh! Oh my gulay! <laughs> Wow, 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 wow. Very, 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 very easy. Ah! Okay, this one. The final one. I don't care of the timer. I don't care of the timer. Oh! Oh my gulay! Nagets ko na! Ay, nahulog! Oh, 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 oh. Hello guys, nahulog pa tayo. Balik tayo. Balik ulit tayo dito. Balik ulit tayo dito. Wait lang. Ya. Ya. Oh. Oh. Ah. Oh. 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 Okay, nahulog na na naman ako. Ya, ya. Wait lang. Alam, alam niyo yan?
Hotdog at cake. Ah, pancake.
Hmm.
Oh!
Tuyo mo pala ito eh.
Oh! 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 Nagawa ko!
Ano ba ito? Tunay.
Oh my God! <laughs> Wow, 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 wow.
Hot cake.
Very,
Hot cake.
very, very,
Hmm.
very, very easy.
Direct na natin.
Very, very. Ah! Kaya, kaya na nagawa ko na naman ah. Kaya na nagawa ko ah. Okay. Ah, okay. Dapat, dapat hindi straight. Yeah, yeah. Oh, gets! Medyo nag-gets ko na kahit hindi pala naka-straight na, na pag-wall flick. Di ba yung ganon, yung pag-wall flick? Okay. Nagagawa, nagagawa na na natin ng konti-konti. Naga, nagagawa na natin to. Oh, oh. Oh, okay. Okay. Nagagawa na natin ang pag-wall hop niya na. Nagagawa na natin yun. Nagagawa na na natin ang pag-wall hop. Wait lang, wait lang. Dito pala tayo. Dito pala tayo sa mga hard. Etong, etong studs na to ay, ay two hundred fifty. Et, eto one hundred. Eto fifty. Oh, dito tayo sa fifty. Hmm. Oy, ha? Ano yun? Di ba nag, di ba, di ba nagawa ko na yun? Oh, yeah. Yeah. Okay, go eh! Dito tayo sa easy obby. Balik, balik na na naman tayo doon. Balik na na naman tayo doon. Yeah.
Botali ako wala rin ang kaira sa gawin doon.
Okay. Yeah. Oh!
Ilang masyas kaya ning kaira eh.
Oh, nagagawa na na natin konti-konti yan. Ulitin na. Yeah.
Mm-mm. Ang bangus luglugan eh.
Oh, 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 okay. Okay. Oh!
Bilyan mo lang.
Oh.
Bilyan mo lang ang kain, tamburi mo.
Wait lang. Okay. Oh, oh, oh. Nagagawa na na natin ang fogo. Ay, nahulog agad ako. Oh my God, ay nahulog na naman ako. Ah!
Hala. Nandun na yung isa.
Oh, okay.
Hmm, diyan na naman naubos ito.
Oh man, how do you do that? Nagawa ko na yun eh.
Yan.
Oh my gulay. Oh my gulay. Ang hirap nun. Oh. Ay! Oh. Oh, oh. Ay, wait lang. Ito pala. Oh. Ay, ah! Oh my gulay. Ang hirap nun. Hirap nun nun. Oh. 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 Okay. Nahulog si Sok. Okay. Oh. Nagawa. Nagawa ko na yun. Nagawa na natin yung konti-konti. Yung parang nagigilitch kami. Yung alam mo yan. Oo. Oh, oh. Wait lang.
Exotic Jungle Tour.
Yung mga iba, yung mga iba, nakita ko, nakita ko na ito sa mga mobile, yung ganito, oh, ay, nagawa ko yun, pero nahulog ako. Oh, oh, oh.
Lion. Deer. Oh,
Saan na naman? Saan na naman? Saan na naman makakita ko?
Dito tinamaan si Bitoy, sabi.
Saan na naman yun? Ito, tingnan nyo guys, tingnan nyo ito, first try. Wait lang.
Ako nga,
Da! No! Oh! Nagawa ko!
Mm.
At sana naman nag-enjoy kayo. Kung nag-enjoy kayo, huwag niyo man nakalimutan mag-like at mag-subscribe. At like at mag-subscribe. Click niyo na rin yung bell para ma-notify kayo kami bago video. Wait lang, sasabihin ako. Subscribe!